At ito guys, uwian na, tapos na sa party. Ayan na kami. Ayan, dumadaan na kami sa bagong mall.
Gusto ko magkape. Wala, walang kape dyan sa kwan.
Ayan. Wala na, sarado na siguro.
Sa Timatong, dyan lang, dyan lang yata sa kwan sa
Na, pauwian na. Uwian na kami. Dito na naman ulit sa highway. Ayan na.
Diretso tayo?
Diretso na tayo. Sa bahay na magkape. Gusto magkape.
Or uh, magkape tayo.
So, sa bahay na.
Magkape.
Diretso na tayo. So, ito yung bagong mall. Ayan, daanan namin. Ayan. Of course, yun. Nagtutot-tot-tot.
Tumutok.
Of course, sarado na. Kaya yun. Daanan na lang muna.
Signal yan pag uh, may malapit na sakyan sa likod eh.
Mm. Kasi may sensor. Ayan na. Maluwag ang highway. Ayan. Maluwag ang highway. It's eleven twenty-nine p m Pasarap ng uh, kwentuhan, ng inuman.
Hindi, hindi na magluto ng ulam dahil meron na tayong ulam.
Ayan. Ayan, oo, ayan. Si Mister ang nagda-drive. Kaya ako buwelong mag-video. Ayan. Parang umuulan. Ano yung ano niya, oh, salamin. Hmm. Ayan, lumipat ka, mas mabagal naman.
Kaya nga eh, <laughs> kaya bumalik.
Dapat doon ka na lang sa right, lampasan mo tong gitna na mahina.
Kasi ito na naman kasi nasa pas, pastis uh, lady, eh, hindi naman siya mabilis.
Ang bagal. Hmm. Tapos eh, gumagapang naman. Hmm. Hmm, ito naman, ay, hmm. Bakit nagpiprinong bigla? Ay. Oh, ano, bakit ito naka-placer?
Kasi biglang pumasok sa one,
Oh, kasi mga pag-antay, yan. Uh, natuloy.
nagplaza dahil ito kahit naman sa Paprino eh, alam na natin.
Hmm. Ah. Ano mo ang wiper? Maano ang salamin? Malabo.
Jesus, hindi ako nakataya ng six forty-nine. Sayang.
Kala ko ba nag... Kanina?
Hindi kanina. Yung pedal burst lang ang tinayaan namin.
Ano? Di ba may ticket pa naman akong isa?
Wala na kasi ten thirty lang naman ang alas.
Na. Wala, may pulis sa unahan.
May pulis sa unahan. May,
Pero hindi ka pa lumipat na. Ano na? May pulis doon sa unahan.
may paakyat sa
Sinarahan yung ano, or may hinuling ano. May hinuling sasakyan dyan sa kabila.
siguro gustong gustong tumakas kaya nag
May hinuli. May hinuli na.
nag uh, umakyat yan pero sinundan pa rin ng pulis.
Ayan.
Sabi niya nasa Saint Martin sila.
Mm-hmm.
Uulan siya. Shower na pinong-pino. Ano guys.
Dito, nakita ko yung dito, ng nagbibideo pala, pumarada siya sa baba. Dito nakita ko, nagpa-flash na. Nakita ko yung ulo ng sakyan dyan. Slow ako.
Yan, alam mo nandito nag-ano mga pulis minsan.
Yan, yan, yan. Kasi ilalim ng ano eh.
Dito nagbabantay. Kasi yan ang ano, uh, paspasan kasi dito sa
Ito, kakabilo ka dito eh.
Wilong ano, eh, kaya dyan sila nagbabantay para makahuli. Ano na guys, approaching na ulit sa Champlain Bridge. Pero diretso lang yung takbo galing Laval.
Kaya nakatago yung pulis noon nung bumangga yung sabi ko sa iyo na overtake.
Yan na. Mm, yan na.
Kaya ko, malaki pala yung kwan, yung yung, yung itong itong kwan ang kwan, yung itong bag.
Ito na kami sa tulay. Impact. Mm.
Lumabas dito sa ito kasi basag ito eh.
Mm.
Bumaliktad yung sakyan ah. Umikot-ikot. Tapos nasabasag ito. Lumabas agad yung kalahati ng kwan, yung bag, yung puti, parang parachute.
Buhay yung driver.
Laki pala.
Oo. Malaki ang airbag.
Lumabas yung kalahati niya.
May, may note sa
So talaga save na save yung tao.
winter maintenance operation in progress. Ah, ano maintenance ang in progress, nag-aasin?
Hmm?
Maintenance in progress daw dito sa tulay.
Luwang ang highway. Yan. one hundred twenty ang takbo mo. Dito na kami sa tuktok ng tulay. Yan na. Kami, lapit na sa bahay. Few minutes. Exit na kami sa ano, Tashiro. Sinasabi dito sa ano, don't drink and drive. Ah, bakit lahat nakapreno mga eh, ten minutes lang oh, dito na tayo sa Tashiro. ten minutes lang yung takbo. Pag uh, talaga hindi traffic na mabilis. Pag sa highway, ang bilis lang. Uh, sa ano na, ten minutes, oh, yan, eleven minutes na. Takbo natin. Ang bilis. Darating sa bahay, siguro mga less than fifteen minutes na sa bahay na tayo. Mabilis lang guys pag ganitong oras. eleven forty na. Start ako nag-video ng eleven nine twenty-nine.
Ito na. Lapit ito, ayaw mag-yield. Few ano na lang kami sa bahay. Malapit na guys. Na kami. Ay, nag-ano, nag-aasin sa kabila. Nag-aasin, nag-ano ng kasi parang mag-i-snow siya ngayong ano, weekend. Ngayong gabi. Kaya nag-aasin na ang mga ano, trucks. Yan nga oh. Pila yung nag-aanong mga trucks.
Dami nila. One, two, three, four.
Maglilinis sila ngayon kaya yan oh, pila.
Apat. No, ang dami.
Hahakutin yung mga snow. Nauna yung mga truck. Yan oh, kabilaan oh. Siguro naglinis sila ngayon sa side natin. I don't know. Yan oh, mga truck.
Nag-asin.
Naghahakot ng, uh, nag-aasin o naghahakot ng mga snow.
Asin. Wala namang snow.
Handa sila, baka bukas nga snow. Yan. Ayan.
Basta si James, kahit nakita niya may jacket ako sa upuan ko, eh, upo pa rin.
Oo.
Hindi niya sa tanungin kung nakaupo.
Ano na siya. Okay guys. Dito na kami.
Mama ka, nakarecord yan.
Kami pa na sa bahay.
Alisin mo yan. Alisin mo yung sinabi ko.
Salita ka kasi ng salita. I-edit ko na lang mamaya. So ito na. Yan. Dito na kami guys. Yan. Parating na kami sa bahay. Safe and sound. Yan. Buti na lang iniwanan ko ng ilaw. Dahil hindi, ang dilim-dilim din na adat na natin. <coughs> Ah, ah. So, ito na lang guys. Thank you for watching. See you in my next video.